Alam nyo guys, hindi ako talaga for the benta. Hindi palaging ganun yung ano, pinupost ko dito sa pinupost ko sa mga social media ko. Hindi for the benta talaga. Bonus na lang kung kumita talaga ako ah. Pero ito, yung sinasabi ko sa inyo, eto kung user ka ng mga online na mga apps, mga earning na apps, ganyan, and lagi mong hinahawakan yung cellphone mo, iwas ngalay, worth it. Talagang mag-invest ka talaga ng mga gantong ano guys, mga gantong gamit kung gusto mo talaga ng quality. And yun nga, kasi ako nga, mabilis ako mangalay. Kasi alam nyo ba, gamit na gamit ko to pag nagmi-meeting ako, kapag may orientation ako. Bukas nga pala may orientation ako, 4 p.m. <laughs> So ayun, kung gusto niyo manood, ito gamit-gamit ko lang to. Tinatayo ko lang to sa aking ano, sa aking table. Ganyan lang, itatayo ko lang siya dyan sa aking table. Tapos, yan, iaangat ko na siya ng ganyan. Wala lang, gusto ko lang i-share to sa lahat ng mga nanonood ng video ko. Bonus na lang talaga kung ano, bonus na lang kung bumili kayo sa TikTok shop ko. Kasi ang gusto ko lang naman, ang focus lang talaga sa goal ko na to is tuwang-tuwa ako sa gantong gadget, guys. Kasi, oo, medyo pricey to kasi 500 plus, pero worth it na mag-invest ng mga gantong, ano, gantong quality. Kasi, kumain kami sa labas ni Carl, nasa sasakyan, nakikita nyo, nagko-content ako, gamit na gamit ko siya. Tapos, napaka, ano lang, napakadali lang kasi insert mo lang sa bag mo, napakaliit lang niya. Tapos, ako kasi, kung bagong followers kayo ng mga social media ko, alam niyo naman, lahat ng work ko online. Kaya gamit na gamit ko to, be. Itayo ko lang dyan, makakapag-meeting ako. Lahat, kahit mag-i-stream ka lang, lahat basta gamit ang cellphone, worth it to. At saka, carry-carry mo lang to, ini-insert ko lang to sa bag ko. So, ayun lang, gusto ko lang talagang i-share kasi tuwang-tuwa talaga ako dito. Eh, gusto nyo bumili, nandyan lang yan sa yellow basket ko. Lahat ng ino-order ko dito talagang ginagamit ko at nagagamit ko talaga sa buhay-buhay, lalo ng mga source of income. Nako, nag-i-invest talaga ako ng ganito. Kaya kayo dyan, kung mayroon kayong mga gadget na pwedeng magamit na pang ano, pang upgrade natin sa mga work, itag nyo ako, bibili ako sa mga shop nyo, okay? Itag nyo lang ako, okay? Syempre, bumili rin kayo sa shop ko. <laughs>